Nagulat ang NATO ngayong araw sa pag-amin na apatnapu't limang araw ang kailangan ng alyansa para ilipat ang tropa sa silangan kung sakaling lusubin ng Russia ang mga bansang Europeo. Gaya ng naiintindihan ninyo, sa panahong iyon ay maaaring tuluyan ng masakop ng Russia ang mga bansa sa Baltics at makarating na sa mga hangganan ng Poland. At kung apat na taon na ang nakalipas, ay nakakagulat pa ang mga ganitong pahayag. Ngayon ay talagang nakakabigla na dahil tila hindi pa rin natuto ang NATO mula sa malawakang digmaan ng Russia laban sa Ukraine. At ang buong problema ay nasa katotohanang hanggang ngayon ay wala pa ring naipapasang mga regulasyon sa NATO na nagpapahintulot, halimbawa, ng mabilisang paglipat ng mga tropa mula sa tinatawag na Germany papuntang Poland upang hindi ito maituring na isang kilos ng pananakop. Bukod dito, hindi pa sinimula ng mga Europeo ayusin ang kanilang lohistika dahil iba-iba pa rin ang lapad ng riles ng tren. Sa loob ng European Union, may mga tulay na hindi idinisenyo para sa pagdadala ng mabibigat na kagamitan at mga lagusan na hindi kasya ang mga tangke. Sa ilang bansa, bawal sa batas ang magdala ng mabibigat na kagamitan sa pampublikong kalsada. Pero, sa kabutihang palad, may plano na ang European Union kung saan aayusin ng Europa ang lahat ng ito para ang paglipat ng mga tropa mula kanlurang Europa papuntang silangang Europa ay aabutin lang ng tatlong araw. Ngayon, pag-uusapan natin kung paano nila ito makakamit. Ako si Alexi Pechiy, pag-usapan natin ito ng mas detalyado. Bago tayo magsimula, pakisubscribe sa channel, i-like ang video, mag-comment sa episode at sumali sa aking Telegram channel na Pechiy News. Makikita ang link sa video description. Doon agad naming ipinopost ang mga balita kapag may bago. At kung gusto ninyong suportahan ang trabaho ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin iyon sa pamamagitan ng kahit anong donasyon gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Ngayon, inilabas ng Financial Times ang isang maingay na artikulong pinamagatang ang suryal na apatnapu't limang araw na paglalakbay sa pinakapuso ng depensa ng NATO. Nagsimula ang artikulo sa alaala ni Amerikanong General Ben Hodges na namuno sa ehersisyong militar sa Europa nang may di inaasahang insidente sa istasyon ng tren sa Poland. Sunod ay isang sipi, habang ang dos dosenang Bradley na infantry fighting vehicles ay dumaan na may malakas na ingay. Sa iba, tinanggal ang tore ng kanyon dahil sa bubong ng plataporma ng tren. Sa kabutihang palad, walang nasaktan. Ayon kay Hodges, dating kumander ng sandatahang lakas ng Estados Unidos sa Europa. Umabot sa libu-libong dolyar ang pinsala at sampung sasakyan ang di pa magagamit ng matagal. Mahalaga ang sandaling iyon. Sa Europa, maraming istasyon ng tren na hindi angkop para sa mabilisang paglipat ng mabibigat na kagamitan. Sampung taon matapos, ayon sa Financial Times, ang mga nasisirang tulay, magkakaibang lapad ng riles ng tren at magulong sitwasyong burokratiko ay nananatiling seryosong hadlang sa paggalaw ng mga puwersang militar at kagamitan sa buong Europa. Matapos ang pananakop ng Rusya sa Ukraine noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, hindi na ipadala ng Pransya ang mga tangke nito sa Romania sa rutang panlupa sa Alemanya, kaya napilitan silang gamitin ang dagat Mediteraneo. Ibig sabihin, napilitan ang mga Pranses na ilibot ang mga ito sa buong Europa dahil lamang sa isang simpleng dahilan, burokrasya. Hindi pinayagan ng mga batas ng Rusya sa Alemanya ang pagdadala ng mabibigat na kagamitang militar sa kanilang teritoryo, kahit pa ito ay mga kaalyado sa NATO, kaya hindi nagawang ipadala ng Pransya ang mga tangke sa pamamagitan ng lupa, kahit na paulit-ulit nilang hiniling ito sa mga Aleman. Ipapaliwanag ko mamaya ang nangyari doon. Ang halimbawang ito ay paalala na ang pagpapalakas ng armas sa Europa ay hindi lang pagbili ng sandata o pagbuo ng malalaking hukbo. Kailangan ding tiyakin ang mabilis na paglilipat ng tropa, kagamitan at bala mula kanluran, kung saan nakabase ang pangunahing puwersa ng NATO patungong silangang gilid ng alyansa. Sa kasalukuyan, ang paglilipat ng hukbo mula sa mga estratehikong pantalan sa kanluran papunta sa mga bansang katabi ng Rusya o Ukraine ay tumatagal ng humigit kumulang apatnapu't limang araw. Ganyan ang pagkakalkula ng mga kinatawan ng European Union habang naghahanda silang ilabas sa Miyerkules ang bagong panukala sa mobilidad ng militar. Ayon sa kanila, layunin nilang paikliin ito sa limang araw o tatlo. Si Alexander Solfrank, isang Hermanong General Teniente na responsable sa paghahanda ng kanyang bansa para sa sentral na papel sa ganitong operasyon, ay nagsabi na bawat elemento ay dapat gumana na parang Swiss na relo. Aniya, layunin nitong magpadala ng malakas na signal ng pagpigil sa Moscow. Narito ang kanyang sinabi, alam namin ang mga binabalak ninyo at handa kami. Tingnan ninyo, narito kami. Ayon sa mga opisyal ng militar, bago ilipat ang mga tropa ng NATO sa kontinente, ang pangunahing problema ay ang pampulitikang pagkilala sa paparating na krisis. Noong mga buwan bago ang pagsalakay noong dalawang libo at dalawampu't dalawa sa Ukraine, nagtipon ang Russia ng mga tropa at armas sa buong hangganan ng Ukraine. Ilang mga opisyal at lider ng kanluran ay nag-alinlangan na mag-uutos si Diktador Vladimir Putin ng pagsalakay. Hindi sila naniwala, sinasabi nila, ay hindi imposible. At narito ang isang sipi mula kay Ben Hodges. Gaano kabilis nating malalaman kung ano ang balak nilang gawin? Pagkatapos, mahalaga ang bilis ng paggawa ng desisyon. Sinasabi ng desisyon na dapat tayong magmobilisa at ilabas ang mga bala sa imbakan. Tumatakbo ang oras at kailangan nating gumawa ng aksyon bago umatake ang mga Ruso. Kailangan ding magkasundo ng mga lider ng Europa kay Pangulong Joe Biden tungkol sa uri ng banta at ang nararapat na tugon ng NATO. Ang hindi matatag na posisyon ni Donald Trump tungkol sa Russia ay nagdulot ng pag-aalala sa Europa tungkol sa lawak ng pakikilahok ng Amerika. Sinabi ng Washington na tapat pa rin ito sa alyansa at sa Mutual Defense Provision nito. Pagkatanggap ng oras ng NATO, magsisimula ang pagpapadala ng tropa at kagamitan sa silangan, ngunit hindi pa tiyak kung kailan ito matatanggap.
Ang eksaktong bilang ng mga nakaplanong biyahe para sa iba't ibang senaryo ay itinatago sa lihim, pati na rin ang mga ruta ng kanilang paggalaw. Ayon sa mga diplomat ng NATO, tinataya ng mga analista na magpapadala ang United States, Canada at United Kingdom ng humigit kumulang dalawang daan libong sundalo, isang libo at limang daang tangke at higit dalawang libong sasakyang militar sa kontinental Europa. Oras, oras ay lumilipas at kailangan may gawin at kung anuman oras ay lumilipas at may kailangang gawin at kailangan may gawin. Lumilipas ang oras at kailangang may gawin. Lumilipas ang oras at kailangan talagang may gawin. Lumilipas ang oras at kailangan may gawin. Lumilipas pa ang oras, lumilipas ang oras ng pagsasanay, lumilipas pa ang oras ng pagsasanay. Ayon sa Asosasyon ng Industriya ng Riles, ngayon pa lang nakikita ng Europa ang kabuuan ng mga problema. Aniya, kailangang suriin kung anong mga lagusan sa Europa ang angkop sa pagdadala ng kagamitang militar. Ang karaniwang sukat ng European Union, ibig sabihin ang pinakamalaking laki ng mga kargamentong tren na ligtas na makakadaan sa ilalim ng mga tulay at sa mga lagusan, ay masyadong makitid para sa mga military transport. Ang pagkahilig ng mga riles ay maaari ring maging malaking problema. Ibig sabihin, ang mga riles sa Europa ay para sa sibilyang tren at maaaring hindi kayang magdala ng mabibigat na kagamitan. Para masolusyonan ang problema ng hindi pagtutugma ng lapad ng riles ng tren. Sa mga bansa sa Baltics, Estonia, Lithuania at Latvia, isinasagawa nila ang isang proyektong nagkakahalaga ng dalawampu't apat bilyong euro para maisama ang mga bansang ito sa European Railway Network. Kaya nga, ang proyektong Rail Baltica ay dinisenyo na isinasaalang-alang ang mga galaw ng militar at handa itong magdala ng mga sobrang laking kargamento. Ibig sabihin, agad nila itong isinama sa pundasyon, di tulad ng ibang bahagi ng Europa. At napagpasyahan nila na sa prinsipyo, sapat na ang pagbiyahe ng mga kargamentong tren. Pero ang mga bansang Baltiko lang ang gumagawa nito ngayon. Paano naman ang iba? Ang paglilipat ng kagamitang militar mula Espanya at Portugal ay magiging mahirap dahil iba ang pamantayan ng tangway ng Iberia sa ibang bahagi ng kontinente. Malalaking gawain din ang dapat gawin sa kalsada, lalo na sa Alemanya, na ang geographical na lokasyon at papel bilang lugar ng istasyon ng tatlumpu't pitong libong Amerikanong sundalo ay ginagawa itong sentrong bahagi ng planong ito. Nagbigay ng halimbawa dito ang Financial Times. Noong nakaraang taon, bumagsak ang isang daan metrong bahagi ng tulay ni Karl sa Dresden, na sumasalamin sa kalunos-lunos na kalagayan ng mga kalsada ng bansa. Bumabalik tayo sa kwento kung kailan sinubukan ng Pransya na magpadala ng tangke sa Romania sa pamamagitan ng Alemanya. Ang paghahatid ng mga Pranses na tangke na Leclerc sa Romania noong dalawang libo at dalawampu't dalawa ay tumagal ng ilang linggo imbes na ilang araw dahil tinanggihan ito ng German Customs dahil masyadong mabigat para dalhin sa mga kalsada. Ang mga Leclerc na tangke ay mula pantalan ng Marseille, dinala sa Alexandroupolis, Gresya, at pagkatapos ay tren papuntang Romania. Diretsong sinabi ng mga Aleman na hindi kaya ng autobahn ang bigat, kaya pasensya na, kahit may digmaan, huwag idaan ang mga tangke sa aming kalsada. Ayon sa ulat ng European Union, natukoy ng mga miyembrong estado ng European Union ang dalawang libo at walong daang bahagi ng transport infrastructure na kailangang agad na modernisahan. Pero pinaikli ng mga opisyal sa Brussels ang listahang ito sa limang daang prioridad na proyekto. Nagkasundo ang mga bansa ng NATO, maliban sa Espanya, noong Hunyo na itaas ang gastusing depensa sa lima porsyento ng gross domestic product bawat taon sa dalawang libo at tatlumpu't lima. Sa mga ito, isa't kalahating porsyento ay maaaring gastusin partikular para sa infrastruktura. Sa Alemanya, nilalabi ng depensa na bigyang prioridad ang mahahalagang ruta sa limang daang bilyong euro na plano ng modernisasyon ng kalsada, tulay at riles. Ito ang nakuha ni Friedrich Merz. Ngunit isa sa mga kakaibang bagay sa paggalaw ng mga tropa papunta sa silangang bahagi ng NATO ay kailangan nilang tumawid sa mga bansang hindi naman nakikidigma. Ibig sabihin, dapat sundin ng mga kumander ng hukbo ang mga patakaran ng adwana at paggawa. Batas na nagtatakda kung gaano katagal maaaring magmaneho ang isang driver ng truck sa kalsada at kung gaano katagal siya dapat magpahinga. Ibig sabihin, kahit ang mga ganitong klaseng burokratikong bagay ay wala pang nakakaisip o nag-aayos. Ngayon, nagtatrabaho ang mga opisyal ng European Union sa tinatawag na Military Schengen para i-standardize at ipantay ang iba't ibang patakaran sa paggalaw ng mga hukbo. Noong isang taon, nilagdaan ng Alemanya, Polonya at Olanda ang kasunduan para mapadali ang cross-border na transportasyon ng militar. Ibig sabihin, sa simpleng salita, maaari nang mabilis na magpadala ng mga tropa mula Alemanya papuntang Polonya at makakadaan sila ng mabilis, walang abala. Bagaman, alam mo, personal kong natatandaan kung paano ko tinalakay ang paksang ito kasama ang isang eurodeputado noong dalawang libo at dalawampu't dalawa pa. Ngayon lang talaga may ilan na nakahanap ng solusyon. Upang mapabilis ang modernisasyon ng pamahalaan, lumalapit sila sa pribadong sektor. Ngayong taon, pumirma ang sandatahang lakas ng Alemanya ng kontrata na nagkakahalaga ng dalawang daan at animnapung milyong euro sa Service Division ng kumpanyang Rheinmetall para sa suporta ng mga convoy na dumadaan sa Alemanya. Ibig sabihin nito ay pagbibigay sa kanila ng lahat ng kailangan tulad ng kama, kainan, lugar para sa teknikal na serbisyo ng mga tangke at I B P.
Mayroon ding kasunduan ang Bundeswehr sa Cargo Division ng pambansang serbisyo ng tren na Deutsche Bahn. Ginagawa ito ng Alemanya, pero kung ginagawa rin ng ibang bansa ay malaking tanong pa. Ibig sabihin, ang problema ay parang iisa ang European Union, pero iba-iba ang mga pamantayan, iba-iba ang mga batas, at hanggang ngayon ay hindi pa ito na-standardize. Para makadaan ng diretso ang tangke mula Pransya papuntang Rumanya sa Alemanya, hindi na kailangang umiwas sa buong Europa sa dagat. Nakakaiba dahil bawal sa batas ng Alemanya ang pagdaan ng tangke sa mga kalsada. Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yan lang, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.